Naa mi karon sa Mukayem. Mukayem. Disyerto. Kauban nako si Kuan kinsa ni? Eh, kapilingon. Disyerto. Hoy, naa ka internet? Naa ba ka internet?
Ano siya internet?
Carmen!
Niya.
Naka internet? Piste.
Aba da, bisag naa gyud, mal gyud. Kinsa man ni? Huawei 643 64.
Lang ba ang gawa? Yung may sabaw-sabaw para kasya sa atin.
Ihado na ina ina alas 6 ano man.
Alas 6? May ito lang.
Eh 8:40.
Maganda pala makapakyo.
Sino sayaw na?
Ang ita sa mga kana, mana ako. Bakit, Ate Jenny? Makik-trade ka, Ate Jenny?
Ay wana.
Ay wana int.
Ay, tas ano nga natin ipatong natin ito nakakahiya.
Mga chef cook ni dire guys.
Yes, guys. How are you guys?
Oh.
Eh, ipadindin mo kita din no gas ng te ane manok te aji man usto. Diyan ba yung kanin kanin?
Daghang korkom no kaya yelo no.
Naluto
No.
Naluto.
Korkom yan no kaya na yelo no.
Oo.
Oo, ang dami.
Eh, tingnan mo may mga bata, may mga dalaga, may mga may mga
Tayo pa no. Tapos may driver pa no.
may mga ano, may mga ano yun?
Sarap dito sa kusina, hindi malamig.
May mga balo diyan.
Uy, marami pala tayong pangsubak sa pansit, oh.
Sa nay pasubak sa pansit.
Ina, nagluto ka, ina.
Eh, sabihin mo na nag ano,
Hindi, mag-aarkila doon ng motor. Ikaw lang mag-drive.
Ina, yan, nagluto pa. Pa, isa.
Nagkagulo sa kusina.
Maghintay ko at maluto mamaya sabihan ko yung amo na.
Ganyan-ganyan lang ba? Uy, isago natin sa pansit.
Ito, magkuha ka ng isang breast dyan.
Rowena, mimi daw.
Ng ano, ng kahit ano.
Kahit ano, basta ikaw.
Natumba.
Kinsa?
Natumba ang alaga ni Tumboy.
Marisi.
Ayan, ayan, sige na, ilagay mo. Ayun, oh, sa ibabaw.
Ah, nagbigay ako.
O, Nida, kunis-kunisin mo to.
Sa ato.
O, ilagay natin sa pansit.
Init pa kayo. Huwag niyong anuhin yan kay... Ah, giing na lang na
Kaya ano para matumba sila.
Ay, kunin mo yung baso, Carmen. Carmen! Yung baso ba?
Hindi yung puki ang
Yun oh.
Ring.
Dali natin doon sa kanila.
Eh, akong gupunto.
Ay, sorry.
Ta, kuya. No. Kuya,
Hindi na ako, ay ko na ano.
Aba.
Akel?
Yakin.
Tuben akel? Makalas, makalas, makarona. Rice, makarona.
Hello po guys!
Tuben makarona? O rice?
Magluto si nanay niyo ng makarona.
Ano si rice ha, Shoya?
Ay!
Puta!
Mukbang, mukbang.
Sayaw ka kasi ng sayaw dyan, kaya yun. Sayaw din yan.
Ay, nako!
Ibalik mo doon sa gilid yan.
Amiga, si Carmen, oh. Hala.
Ay, mga bata yan ay.
Bisag naay amo ba? Mauwaw. Bagaw ngagnaong Carmen. <coughs>
Karon pa ka lang, Carmen.
Oh, iwit man, iwit.
Basketball.
Wah.
Yes! Yata luminis ba?
At sobra, hindi ko pa nakuha, guys.
Dapat yan, inakbutan na. Ay, 500 na 500.
Ay, okay na yung sobra, paglagyan na lang dito eh. Kasi wala na.
Ah.
500.
Ah.
Ito na nakuha sa
Buta na oh. Uy, dali-dali anak ninyo diyang mga rina kay labong. Wa pa rin gitawag sa amo. Matigok jud ka sa akong sweater mabasa na.
Oh, ay, sige, patakang panguha!
<laughs>
Ato himo.
Ayaw ka!
Ay!
Oh, dako, bali mo kadaot!
Lolo, unsa naman ni?
Ayusin mo nga yung sweater ko, itaas mo muna.
Ay! Mer!
Yan.
Yate.
Mer, mer, mer!
Ano?
Dali mo.
<coughs>
Puta nga yung merienda. Naglakad.
Uy, bakit hindi uy, pangatag naman kayo.
Uy, ba't kayo na umiinom ng Pepsi? Uy!
Buhay-buhay na lang.
Yate naman kayo, kayo lang yung tao dito, no?
Hoy! Meron pa yun, no?
Maimpatso niya ka, Carmen. Nag-inom kag merienda, mainom na pud kag cake.
Uy, parang kayo lang yung tao dito, ano?
Oh, na, inom na pud kag
Hoy,
Puta na, kanina pa kayo inom ng inom eh.
cake. <laughs> Puta.
Rumispeto naman din kayo sa naghuhugas.
Iyo, puta talaga.
Bilisan mo maghugas dyan. Dali, pinabugat eh.
Nanay, hindi mo lang ako kapitay.
Nag-inisip na po sila.
Para asito kailangan.
Ah, si
Hi! Welcome to my vlog! <laughs>
Kailangan manulak.
Pagtaro.
Ay,
Nga, yung jacket is 100.
Ne, jacket kanina madaro.
Tapos may 500 siya. Wala namang kambyo si Nida. May 400. Ako magbigay sa kanya. Eh, bigay ko din kay Nida. Oh. Akin na yung ano, 500. Bigay ko 400.
<laughs>
Tapos sa kanya yung 500.
Sa kanya, binenta nga yung jacket, 100. Sa kanya na nga yan.
Mas bata, oy.
<laughs> Ang hirap nyo namang.
Ang hirap mo naman.
Ayaw mo pag-accounting kay dapat sa ulo mo sa accounting.
May bata pa yung 100.
Dali na si Tinta na lang.
Kasi
Wow na kong bo street.
Ate, di man. Kaya ang karamin oy. Sayo pa kaya oh, yung kaon na. Grabe, gutom maayo ba?
Gabi, sumpay pa ni gabi, oy.
Sumpay gabi yung mata, puno pa jud kaayo asang ahos. Eh, wala kaon ng ahos? Ha? Yate yung sila sana.
Tambal mo.
<coughs> Yate. Nagtapunog man ang Yate, Miss Carmen.
Kaon ang taon mo Ginoo ko na niya.
Mabtan ta diya mga amo na nagkaon na nga alas 7 pas gabi eh.
Dili sakit, dili
Grabe ha pod oy kusog mo ka og bawang oy.
Yawa mo. Kaon na mo eh.
Atay sayo pa kayong kaon na.
Kahalang. Isa gani, wag mo akong tawanan dahil ikaw ay nandisco. May kasalanan ka sa akin, ba't nandisco ka? Sabi mo, naghanap ka ng pira, eh, ba't doon ka sa diskuhan? May pira ba doon?
Ka kana ma dili ito ma-relax bitaw ana na yan sa maring. Parang dami sa mga twist eh. Bawasan mo.
Yun, yung kamatis, hindi mo ako iniwanan man lang ay
Meron. Di marami.
Okay na yan, huwag mo nang bawasan.
Ang lemon diri nga ano akan ba?
Wala na, pero mga ay, ito na tinggi lang eh.
Ida.
Oo. Ang manok raman.
Tuwad-tuwad ta.
Ipa.
May paila
Ipa zoom ra na ako.
Tabangin sa tulay.
Ay, ate. Mao ni, way katapos ang party in town dire guys. Mao ni, dire na pod sila ang pwesto, disgawas gagabi dito sulod in town daga kaayo. Nausa naman lang. Tara. Ari na pod ang venue sa gawas. So guys, karon gabi ona alas 11 na. Mao pa'y pagsugod og barbecue, Lotus barbecue char. Langgam. Langgam na siya kani manok. Kani <laughs> unsa man ni?
Iyo, Yung nong, di na ipakita.
Pakita.
Chicken.
Sa video tayo.
Na.
Mm.